Eh, oh.
Toy!
Oh, nahihingal ka na.
Buti nakita kita!
Okay ka lang.
Ang tatay mo!
Oh, anong nangyari kay tatay?
Nakulong! Tara na! Tara!
Ako na po yung humingi ng pasensya para sa tatay ko, Chief. Pangako, sisiguraduhin ko hindi na po ito mangyayari ulit.
Serious offense ang ginawa ng tatay mo. Hindi pwedeng ganun-ganun lang yan. Hindi ko alam kung alam mo o alam nitong tatay mo. Pero may mga batas tayong sinusunod dito sa paraiso. Di ba, Alan? Kaya kung ako sa'yo, maghanap-hanap ka na ng pera, pampiyansa. Or better yet, pangabogado.
Tuta ka ni Don Pedro.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato, Weeknights, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas.